Ba't may wala akong guwantes? Ano akong guwantes?
Wala pang petticoat yun ha. Wala pala duwa. Ang bigat pati.
Ay,
Yung sa, yun yung sa akin, kasi kaya.
Yan tatanungin ko pala sa iyo.
Yung isa hindi, maganda sana yung
Ang ganda ng mga yan.
Pwede mo paluwagan yan.
Sige, sige.
Dahil pinakita niyo yung may nahiram ng ano.
Sige, Sige lang, nabili ko.
Paano mo kay Jim paluwagan? Meron yan si Sir?
Ang mga ano yun, ay mahilig ng mga ganun.
Kasi yung anak niya sumasali sa ano.
Oo, si ano, si Ate Beth, di na ate. Nung time, parang black mahilig si ano.
Black, meron niya nakita ko noon.
Pare sila ng height na tabi ano.
Mm.
Ang ganda ng height.
Pero ano, yung depende pa kung pang ilan ako. Kasi pag pang-apat, pang lima, bestida na lang daw. O, di maiba-iba. Ang letter na mo, na yapak, sabi ko.
Ah, yung tangkad.
So, pag joggers man daw sumba, di sa joggers siya.
Pareha tayo ng ano, ng pantay.
Pwede man yan, di makita. Kaya man doon sa sa bahay.
Ha? Tayo mga punggo.
Di man kita ng gano'n yung dress yun.
Ang mangunguna dyan ay si ano tayo si Ruby.
Tayo mga punggo.
Sino ba? Sino ba to?
Tapos ito, sabi, niloloko kami tatlo sabi, kami yun, oh, ganda ng yung dalawa pareho ang height.
Mga punggo.
Tayo mga punggo. <laughs> Pag yan ay nag ano,
Si- Sila na yung mahilig magpapak ng margarin yung maliit.
pag yan ay nag parade at ang model plot sa una sila, tayo sa huli. Pag ganyan yun. Kaya kawawa maliit ay lagi sa likod.
Magtatayakad ako.
Ang hulihan.
Unang first, nung ano ako, second year ako sa fishery. May hawak akong plating in first platoon.
Lagi sa una. Lagi sa una.
Ba baligtad man ano?
Saka matatangkad officer.
Dapat ang sa una ang pandak.
Oo nga ano.
Hindi, pag ganyan talaga.
Baligtad naman eh.